Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay ating balikan ang isang napakagandang kwento mula sa ating mga ninuno, ang alamat nina si Malakas at si Maganda. Sa isang payapang lugar, may isang kawayan na natatangi sa lahat. Hindi ito ordinaryong kawayan lamang dahil sa loob nito ay naglalaman ng isang mahiwagang sikreto. Isang araw, biglang pumutok ang kawayan at lumabas ang dalawang magagandang nilalang, isang lalaki at isang babae. Sila ay walang iba kundi sina Malakas at Maganda. Pinagkalooban sila ng mga natatanging katangian. Si Malakas ay may taglay na hindi maipaliwanag na lakas, habang si Maganda naman ay may taglay na nakakabighaning kagandahan. Pareho silang pinagpala ng katalinuhan at mabuting puso. Sa kanilang pagsasama, napakaganda ng kanilang samahan. Nagtutulungan sila sa bawat gawain, mula sa pagtatanim hanggang sa pagpapatayo ng kanilang tahanan. Ang kanilang pagtutulungan ay nagbunga ng mga magagandang resulta. Umunlad ang kanilang pamumuhay at naging masagana ang kanilang buhay. Subalit minsan, tulad ng normal na mag-asawa, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Nang sila ay mag-away, tila tumigil ang mundo sa kanilang paligid. Hindi umunlad ang kanilang mga gawain at ang dating masayang tahanan ay naging malungkot. Dito nila napagtanto na ang kanilang lakas ay nagmumula sa kanilang pagkakaisa. Nang muling magkabati sina Malakas at Maganda, bumalik ang sigla sa kanilang pamumuhay. Mas lalo pa silang naging matibay bilang mag-asawa. Ang kanilang pag-iibigan at pagtutulungan ay nagbunga ng magandang pamilya at masaganang buhay. Ang kwentong ito ay nagpapakita sa atin ng napakahalagang aral. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaisa. Hindi sapat ang individual na kakayahan, kailangan natin ang tulong at suporta ng iba. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa, makakamit natin ang tunay na tagumpay at kasaganaan. Isipin ninyo ang ating lipunan ngayon. Gaano kalaking pagbabago ang maaari nating makamit kung tayo ay magkakaisa? Kung ang bawat isa ay magtutulungan at magbibigayan ng suporta sa isa't isa. Tulad nina Malakas at Maganda, tayo rin ay may kakayahang lumikha ng magandang kinabukasan para sa ating mga sarili at sa ating bayan. Kaya mga kaibigan, isabuhay natin ang aral na ito. Magkaisa tayo, magtulungan tayo, at sama-sama nating iangat ang ating lipunan tungo sa mas magandang kinabukasan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. Ibahagi rin natin ito sa ating mga kaibigan upang mas marami pang Pilipino ang matuto mula sa mga aral ng ating mga ninuno. Hanggang sa muli, mga kaibigan!